Ito nga mga kajuit, uh, bumalik ako dito sa bahay nila Tagpi at uh, nagdala ako ng tubig at uh, pagkain ni Tagpi at ayusin ko din tong ano, ipako ko para hindi magalaw-galaw. Ayan, bumili na rin ako ng planggana para lagayan po ng tubig para mas maraming tubig si Tagpi. Grabing sakripisyo mga kajuit tong ano ginawa ko. Hello Tagpi. Dali, lagyan natin ng tubig. Huwag ka mag-alala, hindi kita pababayaan. Ah, araw-araw kitang pupuntahan dito. Oh, ganda ng higa mo, no? Tapos yung mga tuta, mga kajuit, punta sila doon sa ano, ilalim ng ginawa ko. Ha, natahol ah. Kailangan magsakripisyo talaga mga kajuit. So dala rin ako ng pagkain. Ayusin ko na lang itong mga kalat mga kajuit dahil uh, sa ngayon ano, kulang ako sa oras. Uh, pagod na pagod na din ako, pati yung isip ko uh, natutuliro. Dahil uh, yun nga, doon sa aking live sa YouTube kung paano namin sila nilipat, kasama ko si Uragon at saka yung isang uh, kasama sa trabaho. So ito mga kajuit, ipapako ko lang para mas matibay. Pati na rin ito. Binawasan ko na din mga kajuit yung ano, yung sa na-refund ko na, na nalikom. Bumili ako ng pako. Ayan, para hindi lang maano kapag uh, tumalon si Tagpi. Ayan, hindi na matatanggal to mga kajuit. Maski ito mga to, pakuan natin ng mas matibay.
Dahil nung nakaraan po is ano, kulang yung aking gamit. Iipitin ko na lang to. Pwede. Ha. Nakakapagod man mga kajuit, pero kailangan natin uh, gawin to. Kapag nakalipat na kami dito mga kajuit sa aming uh, accommodation, gagawan ko ng ano to, pintuan para nakakapasok ako sa loob. Sa ngayon po, ganito muna yung ano, magiging itsura. Temporary lang naman po ito. Kasi may narinig ako kanina na ano, mga tumatahol na aso. Dapat hindi makalabas si Tagpi mga kajuit. Maganda sana malagyan din ng uh, pinakabubong dito para may lilim. Ito po mga kajuit yung ano, pagkain ni Tagpi. Dito ko na lang ilagay. Kasi ano, ah, bukas ko na po mapupuntahan tong mga to. Dahil sa gabi, delikado pong ano, pumunta ako dito sa gabi. Kailangan araw lang ako pupunta dito, ah, umaga or ah, tanghali. At ah, yun nga po ano, ah, araw-araw na dadalan ko sila ng pagkain at ah, tubig.
So, ayan mga kajuit. Maganda naman tong ano. Kaya lang hinihingal si Tagpi. So ito yung tubig, yung pagkain nila. Kaysa naman ano mga kajuit, itatapon yung mga puppies. So ganito na lang yung aking uh, ginawa na paraan para maisip natin yung mga puppies, pati na rin si Tagpi. Kung may makuha akong uh, foam mga kajuit, lagyan ko ng uh, foam yung ibabaw para ma-absorb yung init. So ayan, balik na muna ako mga kajuit sa aming accommodation at ano, ha, kailangan ko rin magpahinga at uh, nag-aayos pa rin po ako ng aking ano, gamit nung, dahil nga maglilipat kami. So thank you mga kajuit sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa aking uh, pag-upload ng video. At na naway huwag kayong magsasawa sa pagsubaybay sa buhay ni Tagpi dito sa kanyang bagong bahay. Grabing sakripisyo yung uh, nangyari sa akin ngayon mga kajuit. Gutom, pagod. Ah, ito, ah, tanghali na. At ah, kailangan ko lang talagang asikasuhin yung ah, nilipatan ni Tagpi at ng mga puppies niya. Actually dito lang yan mga kajuit sa likod ng pader na to. So pauwi na ako at uh, hindi pa nga ako nag-aalmusal. Hindi na asikasuhin ko pa rin yung mga gamit ko na ililipat. Ha! Lord help me. Magiging uh, tanging alaala na lang nila Tagpi ang lugar na ito mga kajuit, na madalas dito natin sila nakikita, pero ngayon isa doon na sila sa bago nilang nilipatan. So malungkot man pero kailangan talaga natin gawin mga kajuit.